Guys, good morning! Oh, ganyan ang daily routine namin. Nagtitiba kung saang-saang lugar. Buhay magsasaka. Kaya mga anak, galingan nyo mag-aral. Kayo lang ang aming pag-asa. Kayo ang aming mga kayamanan, kabataan. Mag-aral mabuti. At kung katulad namin ang inyong mga magulang, umulan, umaraw, nasa bukid. Oh, buhay magsasaka, guys. Umulan, bumagyo, umaraw, nasa bukid, nagtitiba. Buhay ng mahihirap.
Ikaw lang ang mahirap.
Ay, ako lang ba?
Oo.
Sorry, ako lang pala ang mahirap, guys. Yun lang. Thank you for watching. Bye-bye.